Welcome sa Pinas Showbiz News ngayon.
Para sa video natin ngayong araw, meron na naman po tayong fresh na fresh at nagbabagang updates patungkol kay Maine Mendoza at kay Aldenrichards. Kung tunay mong mahal si Maine Mendoza at Aldenrichards at ngayon ka lang nakadalaw, o di naman kaya ay naligaw sa channel na ito, please po, i-click mo na yung subscribe and bell buttons para lagi kang updated sa mga kaganapan kina Maine at kay Alden. Ang pag-uusapan po natin ngayong araw ay tila baga isang revelasyon na rin po. Maituturing po natin revelasyon, ano? Kung ano nga ba ang role ng isang Maine Mendoza dito po sa Eat Burdaga, sa Eat Bulaga. <laughs> Okay. Kay Tito Sen na rin po galing at kay Tito Sen na rin po natin narinig na ito ho yung kanilang nakikita, no? Nakikita at nakikita at kinoconsider nila kung ano nga ba ang isang Maine Mendoza for them. Okay, ito ho yung batay rin po sa pagkakaintindi rin po ng ilang netizens sa naging recent interview ni Tito Sen. Gano'n nga ba ka-big deal ito? Pag-uusapan po natin yan maya-maya lamang, ano? At syempre, hindi rin po mawawala. Ito naman pong nangyayari ngayon kay Aldenrichards. May bago po siyang teleserye na malapit na rin pong ipalabas pero hindi po yun yung ating highlight. Ang highlight po natin dito ay ang pagtanggi ni Aldenrichards na muli pong mapasama sa It's Showtime. Bakit po siya tumatanggi? May rason po siya at mamaya po pag-uusapan po natin yan. Siyempre, hindi mawawala ang mga latest na ganap kay Maine at kay Alden. Magkahiwalay man po yung mga ganap sa kanila in public, eh syempre, kinakailangan pa rin po natin pag-usapan ang mga bagay na ito. At bago nga tayo magpatuloy, pahayaan niyo muna magpasalamat ako sa mga subscribers and viewers natin na patuloy po pag-suporta at pagmamahal kina Maine at kay Alden nang wala pong ibang hinihintay na kapalit. Lagi ninyong tatandaan, nakaisa niyo po ang buong Pinas Showbiz News ngayon sa pagsuporta at pagmamahal kina Maine at kay Alden. At kung marami ka pa nga dyan mga kilalang mga Alden fans na hindi pa nakasubscribe sa ating channel, pag-subscribe mo na sila dito para sama-sama tayong lahat at solid na solid ang pagsuporta natin kay Maine at kay Alden. At bago nga tayo magpatuloy pa, naririto ang mga komentong napili ng aming team patungkol sa mga updates natin. Ito lamang, unahin po natin ang naging komento po nitong si Miss Gina Torrico. Sabi niya rito, Mr. Pinas, Radyo 5, bago sa pandinig ko yan ha. O sadyang di lang sila masyadong kilala. Nakisali din sila sa pangungutya sa fandom. Radyo 5, noon pa man namamayagpag ang fandom, ano, huwag na kayong sumawsaw pa. Hindi lahat ng bumayad ay sumisikat. At di lahat ng binayaran tulad ni Lolit ay sikat.
Ang fandom ay di nagbayad, hindi nagbabayad upang sumikat. Ngunit thank you sa mga taong nagpasikat. Ano? Sino-sino ang nagpasikat sa fandom? Of course, ang mga taong bitter bashers at mga taong di naniniwala that AlDub is real. Sa totoo lang, ano, nasa kamay ng fandom ang kasikatan ng AlDub. Totoo yun, Mr. Pinas. Bakit may project AlDub fandom and ABS-CBN combine, 'di ba? Sabi nga niya dito, demolition, dahil hanggat may fandom, buhay na buhay pa rin ang AlDub. First time in the history, no, that GMA and ABS-CBN combine to destroy the fandom. And this is the first time na may kumalaban sa fandom na dalawang networks. Ano? Nagtataka pa sila kung anong meron sa fandom. Utak ang meron sa fandom na wala sa GMA at ABS-CBN. Well, sa nakikita po natin, at totoo yun, combine po sila, no? At parehas po silang gumagawa ng moves to erase Maine Mendoza and aldenrichards. And now, what they are catering to us, di ba? Nakikita naman natin, walang iba kundi Maine Mendoza at si Panot at saka po itong si aldenrichards and Kathryn Bernardo. Napakalinaw po niyan. At ang ikalawa naman natin komento mula naman po kay Miss Doris Latupan. Sabi niya rito, smart woman yan ang wifey ni RJ. Mrs. Nicomaine Day Fulkerson, thanks baby girl for defending us through Blooded AlDub Nation. Di talaga may kakaila. Sobrang mahal mong fandom. Kudos sa inyo ng hubby mo. And no matter what happens, our love and support will never fade. Kahit ilang sarswela pa yan, di kami patitinag. Full force ang buong nasyon. Walang makakapigil kahit gamitin pa nila ang milyones nila. Speaking of money, dyan magaling si Lolit Solis. Galingan mo, Lolit Solis, ano, ang pag-ship kay Sakang sa Habi ni Menggay. Kami pa ba? We're not born yesterday. Alam namin ang kalakalan sa showbiz. Of course, ginagawa nyo yan para umingay ang name ng isang artista. Palibasa, laos na kasi kaya nga need idikit sa sikat. Mabuti pa, no, mabuti na lang si alden ay very professional. Very professional basta work-related. Yun lang, ano? Si YP lagi ang nagsasacrifice. Anyway, at the end of the day, siya pa rin ang winner. Dahil alam naman po natin yan, ano? Siya lang naman talaga nag-iisa for him and for her. Maraming maraming salamat po sa inyong pang-real talk muli sa kanilang lahat. At mula naman po kay, ang ikatlo natin komento, mula naman po kay Yumoto Richild, ano? Sabi niyo po rito, good PM po, Pinas Showbiz News ngayon. Bakit po ngayon lang kayo nag-update about Maine and Alden? Anyway, salamat po at nakabalik na po kayo. True po kayo dyan, ano? Sir Pinas, lahat po ng social media, vlogger, Mga reporter ng Katusod, ano, Abayas, ano, Kafatid, at pinagtutulungan po ang True Blooded AlDub Nation. At balita nila na binabash daw si Kat ng True Blooded AlDub Nation. At nakikisawsaw din po ano, sila Cristy Fermin, Lolit Solis, na sinasabing binabash daw ng True Blooded AlDub Nation si Kat. Yan po ang balita nila Fermin sa show nila sa radio. At pati po yung laging suot ni Alden na may black ring ay binigyang kulay nila at ibinalita sa radyo programa nila. May suot po kasing ganun si Kat nang bigyan siya ng sorpresa na ng mga team ni Kat kung saan dumalo si Alden. At sinasabi na bigay daw po yun ni Alden kay Kat, ano, para daw po may couple ring sila. So, binili lang yon ni Kat at ginawa ninyong ginaya yung singsing ano, ni Alden na palagi niyang suot para sabihin. Well, hindi na ho bago yung ganun. Palagi naman po nilang sinasabi na lagi po nilang sinasabi na ito pong si Maine Mendoza, <laughs> di ba? Ito pong si Aldenrichards, eh, may dumadamove sa ganito. Si Maine, eh, nagpapadamove sa ganyan. Eh, lumang-lumang tugtugin na po yun. Kung gusto nilang paniwalaan na may couple ring si Aldenrichards at saka po itong si Kathryn Bernardo, eh dapat oh, may pruweba. Eh, ultimo nga pong pagbili ni Alden at pagbibigay kay Maine, eh may pruweba. Diba? Eh ito hong kay Kathryn, meron ho ba? Sagot, eh, wala. Kasi nga, for public consumption po ang lahat. Diba? So ngayon, pag-usapan na natin. Unahin po natin sa mga dapat nating pag-usapan. Siyempre, ang nag-iisang phenomenal couple, ano, phenomenal star, Maine Mendoza. Kung saan si Maine nga po ano, ay naging topic po ng recent interview nitong si Tito Sen, kung saan sinasabi nga po ng reporter na inilampaso ng GMA ito pong TV5 in terms of the noontime show, lalong-lalo na po ang mga views sa internet. Okay, sinasabi po nila, sinabi po nila yan sa interview nila kay Tito Sen recently. Okay? Ngayon, pinalalabas nga po ng TV5, pinalalabas nga po ni Tito Sen na sila pa rin ang number 1. Kahit na nakailang rating na ang ipinalalabas ng GMA at ng ABG Pilsen, di ba? Kahit na nakikita po natin na tambak na tambak po talaga yung ratings, naninindigan po si Tito Sen na number 1 daw po sila dahil sa live pa nga lang daw po ni Maine Mendoza, tinalo na raw po ng personal Facebook account ni Maine Mendoza yung pagla-live. Number 1, hindi po personal Facebook account ni Maine Mendoza yung nakikita ninyo in public. That is for her Tama po kayo. That is for her business. That is for the public consumption. Di po yan talaga kay Maine. Ganun din po ang kanyang Instagram, ganun din po ang kanyang Twitter. That is for public consumption. Sabi nga natin, para malinawan po tayo, hindi po yan yung sinasabi ni Maine Mendoza na private life. Dahil kung private life, hindi niya ho ipapakita yun in public. Ganun ho yun kasimple. Okay? So, balik ko tayo doon. So, ang dami nagsasabi, no? Wala naman talaga, talagang lugmok talaga sa ratings ang Eat Bulaga. Lalong-lalo na nung inilaban sa GMA, ano, sa bagong noon time, sa Showtime. Sa totoo lang po, wala naman po <laughs> talagang ganun. Sana wag na lang lokohin yung tao, 'di ba? Dahil hindi na ho ganun kalakas, hindi na ho sing lakas nung isang Maine Mendoza noon na solid AlDub fan sa mga sumusuporta, no? Kapag nag-live po si Maine Mendoza, hindi na ho siya ganun kalakas. Tanggapin po natin yon. Tito Sen, sana po tanggapin po natin yon. Kasi ang nagiging dating sa mga tao, palagatasan na naman po natin itong si Maine Mendoza. Yan ho yung nagiging, yan ho yung tumatatak ngayon sa kukote ng mga fans, no? Habang si Alden, todo ang tanggi. Tanggi ng tanggi na hindi po siya papayag na maging part ng It's Showtime. Okay? Dahil may respeto siya sa mga Dabarkads. Muli ito po ang Pinas Showbiz News ngayon.